Diba? Hindi tayo mamimirwisyo ng iba.
<laughs> Eto mga kaibigan, ito naman po ang pinakamasarap talaga sa lahat. Andito po tayo sa kawayanan ng aking uh, best friend, uh, Ferdinand Biden Benedicto. Ayan, bibigyan daw ako ng labong. Yun, matututo ako ngayon kung papaano, papaano magano ng labong. Tingin nga. Yan, okay.
Hindi tayo mamimirwisyo ng ibang kawayan.
<laughs> Okay ah.
Sa ating pangangasiwa ito.
Hmm.
Ano, ayun o na.
Ah,
Pinutulak ko na sa nga kamakaya yung kawayan at ano, humahampas dito.
ah yun, pinutulan mo.
Nasira.
Okay. Ito naman mga kaibigan, ang uh, labong. Ang tawag dito, labong, yung uh, kawayan na napakasarap na gulay. Nako. Ayan. Ililinis na po ng aking kaibigan. Ibibigay niya po sa akin yan.
<laughs>
<laughs> Talaga naman, oh. Ang dami kong ulam ngayon. Napakasarap. Yan, ganyan. Binabalatan na. Ayan. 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 Ko.
Oo. Ito.
Ayan. Ayan. Wala nang matigas dyan.
Malambot na yun.
Ah, malambot na lahat. Yan. Paano ang ano niyan? Putulin na lang tapos
I- iwain mo ng manipis na gano'n, saka mo para si bursting pa.
ah, ganun. Pa, pabilog din ang hiwa.
Oo, saka mo iwain malaki.
Ayun. Okay. Okay.
Ganyan lang sa bukid, maraming pagkain.
<laughs>